What's up? Hello guys, turuan ko kayo paano tingnan ang YouTube Studio ang estimated revenue. Tara, samahan niyo ako hanggang sa dulo. Huwag kayong mag-skip ng ads para tulong na rin sa aking revenue. Okay, intro muna tayo, guys. Ayan guys, punta tayo sa Chrome. Ayan, Chrome. Ayan, Chrome. Makikita nyo guys yung aking avatar. Ayan ang avatar ko. Itong avatar ko, letter A. Pindutin yung StreamYard. Wait lang. Ito, YouTube Studio. Wala pa ang YouTube Studio. YouTube. Ayan, YouTube Studio. Pindutin yung YouTube Studio. Ay, makikita mo yung YouTube Studio. Pindutin yung YouTube Studio. Makikita nyo guys ang mapapunta kayo sa YouTube Studio application. Ayan, nakikita nyo guys yung ano, yung analytics. Okay, wait lang. Ayan guys, makikita nyo yung dashboard, content, analytics, comment, and dollar sign. Pindot nyo guys ang dollar sign, yan, ang dollar sign. Ayan, makikita nyo nasa 74.55 ng aking estimated revenue. So, kung gusto mo mapuntahan nyo guys yung view payment activities, pindutin nyo po. Ayan ang previous payment natin guys. Ayan, 74. Ito po ang naging payment natin. Yan. Okay. Then, makikita pag dollar sign, makikita nyo po ang dollar sign, payment activity, 74.55. So, wala pa tayong $100 para ma-reach ang makasahod tayo kay YouTube. So, punta tayo guys sa analytics. Ayan guys, yung mababa, analytics. Ayan, analytics. Pindutin nyo analytics. Ayan, analytics. Ayan, analytics. Mapapunta ka guys sa analytics. Yung analytics, yung makikita nyo yung graphics art. Then pumunta ka guys sa taas. Yung overview content, the audience. Hilahin nyo guys pataas. Wait lang. Ayan, pataas guys. Yung makikita nyo overview, content, audience, hilahin nyo guys yung pataas. Ayan, makikita nyo guys yung avatar ko, revenue. Pindot nyo yung revenue. Ayan.
Ayan po ang estimated revenue, 816.41 estimated revenue of the month of February. Do ay makikita nyo graphic hours. Ayan, buhay ang analytics natin guys. Ayan, merong nagpapalipad sa atin. Kailangan tayo magpalipad. Pag wala views lang, flat ang ating graphics art. Wala tayong kita. So ganun lang guys ang ating pagtingin sa YouTube Studio. Makikita nyo YouTube Studio, overview, content, audience, revenue. Yan ang revenue po. Kung gusto mo nyo puntahan nyo. Ayan, yan ang mga previous February 960, 816, 816.41. Ayan. Ayan yung mga previous, mga September, mga palipad po yan. So, kung gusto nyo guys, pumunta yung content. Ayan. Ito po guys, mga content. Yan ang mga content. Yan. Makikita niyo po lahat sa YouTube Studio. Madali na po ang ating pagtingin sa mga previous. Ayan. Ay YouTube Studio Partner, 7.45 ang estimated revenue sa buwan ng February. Ayan. Panoodin nyo ang aking mga konting alam sa YouTube Studio. Sana makakuha ng konting alam, knowledge sa ating ako hindi masyadong sa mga graphics, pero ituturo hanggat alam ko, pwede itulong ko sa mga kapatid. Ayan. Maraming maraming salamat guys. Bye bye.